Uh, kaugnay naman yan, tutungo tayo sa ilang mga human rights uh, issues. At uh, kahapon habang nagkakaroon ng, uh, o bago yung hearing sa Committee on Labor and Employment tungkol sa pagtaas ng sahod, ay uh, merong isang uh, peaceful na uh, pagtitipon o protest yung mga manggagawa para ipahayag yung kanilang uh, panawagan. Pero nangyari ang marahas na namang dispersal, bahagi ng serye ng mga ganong ginagawa ng uh, pulisya ng batasan. So, uh, sa bahagi po natin sa kabataan, hindi nagpakita ng maximum tolerance ang uh, pulis. No? At ang sinasabi pa nga, this is the house of the people. Bakit uh, ganon ang ginagawa ng uh, pulis sa mga tao, yung people na gusto nating pagsilbihan, gusto nating pakinggan, para maging maayos sana yung mga batas na inaprubahan ng House of the People. Kaya ang tinutulak natin, maimbestigahan talaga at uh, ma-identify sino ang mga command ng ganong acts ng uh, pulis ng uh, batasan. Dapat mapanagot sila at mabigyan din ng hustisya ang mga nagrabyadong uh, kababayan natin.
Yes, oo. Um, susog lang doon. Uh, mariin po natin kinukondena yun, ano, kasi although sinasabi na may freedom of expression dito, kalayaang magpahayag, no, at uh, kalayaang mag-asemblea, di ba? Uh, hindi po ito tinutupad ng ganong mga uh, ginagawa ngayon. Kung mapapansin nyo, di ba, merong, laging merong naka, naka, naka-park dyan na uh, mga pulis, mga truck ng pulis, tapos laging merong bombero na para bang, <laughs> para bang ano, uh, may mangyayari o magaganap na kahit ano. So ang nagsasuffer po yung mga tao na pumupunta dito na gustong uh, malayang makapagpahayag sa harap mismo ng Kongreso. Kala ko ba Congress of the People? E di syempre dapat ginagalang nito yung karapatan ng bawat isa na magpahayag. Kaya nagtataka po kami kasi namumuro na ito eh. Nung nakaraan, kahit yung sa mga jeepney drivers, nagkakaroon ng hearing dito sa loob ng Kongreso, sila din ay kinukulata dun sa labas. Kaya parang um, sobra na itong ginagawa. Pangalawa, eto na naman yung mga estudyante ng, ng P U P, kung maaalala ko, nagkakaroon ng hearing sa loob, pinukpok din sila dun sa labas. Tapos pangatlo, itong nangyari, no, na um, uh, mga manggagawa, itinulak sila hanggang doon sa, sa footbridge ng Commonwealth. Tapos ang tinapat sa kanila, yung mga kababaihan na mga pulis. Eh di syempre, atras talaga yung mga tao sa ano, kasi nga, hindi naman syempre nila gusto na maipit yung mga pulis na babae, at ang nagtutulak ng pulis na babae ay mga pulis na lalaki. So, Ah, kakaiba, no, itong mga ginagawa ngayon para lang sikilin yung karapatan natin na makapagpahayag. Hindi po dapat yun mangyari kahit isa po. Pwede dapat, kahit nga isa lang, mag-isa ka lang, pwede ka talagang magpahayag ng iyong, ng iyong saloobin saan man, di ba? So, uh, kinukondena po, po natin ito. Actually, sinabi rin ng mga divorce advocates mismo na pumunta dito, no, para manood ng divorce procedure. Kahit sila, hinarangan daw sila. Ang sinabi sa kanila, pumunta kayo sa station, kausapin niyo yung station commander, at sabihin niyo kung ilan kayo na magrarally sa labas. Sinabi nila sa station commander, sinabi nila na seventeen sila, hindi daw pwede na magpahayag sa labas ng Kongreso. So nagtataka na talaga kami sa pamamaraan na ito, no, ng mga kapulisan. Um, binabalak po natin na magkaroon ng, uh, mag-file ng resolusyon para imbestigahan itong nangyayari na ito. Maraming salamat.
Yes, uh, dagdag ko lang ano, um, natukoy ng mga manggagawa yung um, hepe ng karahasan dito sa Batasan. Okay, so, so si Patrol um, Police Lieutenant Colonel Jerry Castillo. Nung nakaraan, sa, nung nagpahayag o nagkaroon ng protesta ang mga kabataang taga-P U P dito, ay pinamunuan din itong si uh, Police Lieutenant Colonel uh, Jerry Castillo. Yung mga uh, pangkaraniwang pulis na nagtulak, uh, na, na, nanakit dun sa mga kabataan, ay, tin, ay ano, sinuspinde or ano, nilipat. Pero hindi, hindi itong si Jerry Castillo. Nanawagan pa nga kami kay Mayor, no, at tin-, tinulgo na naman ni Mayor, no, yung pagsuspinde doon sa mga pulis. Pero yung hepe ng karahasan na ito, na, na nasa hepe ng batasan, ay hindi, nandiyan pa rin siya. Kaya mananatili itong karahasan na to. So hindi dapat nangyayari ito sa, uh, sa, sa, sa House of the People, di ba? Kailangan magpahayag ang lahat at bayaan ito hanggat hindi naman ito, hanggat, hanggat ito ay mapayapa. Ang pulis, ano ba yung trabaho ng pulis? Peace and order. Panatilihin niya, pero hindi niya dapat uh, sikilin yung karapatan ng mga mamamayan sa pagpapahayag.